Na bigay ni Tata Miroy, anak ni Tata Menggoy. Simula ngayon, ako lang ang lalaki sa buhay mo. Ako lang ang lalaking pogi sa paningin mo. Titigan mo, Elsa. At ikaw na rin ang makapagsasabing, ako lang ang lalaking mahal mo. <laughs>
Kung ikaw na lang ang tanging lalaki sa mundong ito,
Elsa.
magpapakamatay na lang ako!